Medyo halatadong halatado na dinaya tayo sa tawagan sa laban ng Gilas Pilipinas at Chinese Taipei sa opening game nila ngayong FIBA Asia Cup 2025. Ang ninipis ng tawag, foul dito, foul doon. Nabigyan nga ng 27 free throw shot ang Chinese Taipei kontra sa 9 lang para sa ating national team. Kapansin-pansin din na kapag nakakahabol ang Gilas Pilipinas ay bigla na lang tatawag ang referee kahit hindi naman masyado ganon ka-obvious ang foul. Medyo nakakapagtaka talaga. At ang masakit pa dito, si Justin Brownlee ay na-foul out sa game. Kahit maganda ang nilalaro ni Justin Brownlee ay natanggal pa rin ito sa laban. Pero nakapagtala ito ng 19 points na siya lang ang bumubuhay sa mga unang quarter. Hindi naman maganda ang simula ni Dwight Ramos sa laban at sa huli na lang nakabawi na naka-score ng 16 points at may 4 rebounds. Hindi din maganda ang nilaro ni June Mar Fajardo na naka-score lang ng 2 points at target siya ng Chinese Taipei sa pick and roll. Si Newsome hindi din maganda ang naipakita. Si Oftana hindi din masyado. Tanging si Scottie Thompson lang ata ang maganda ang naipakita kasama si Justin Brownlee. Hindi din maganda ang ipinakita ni AJ Edu. Si Thompson ay naka-score ng 16 points na may 6 rebounds at may 7 assists. Si Kevin Quiambao na late nang pinalaro ay maganda pa ang inilaro sa laban na naka-score ng 17 points. Hindi naman sa sinasabi natin na may dayaan talagang nangyari sa laban ng Gilas at Chinese Taipei, pero parang pabor talaga ang tawagan ng referee. Pero bigyan natin talaga ng credit ang Chinese Taipei dahil mas lumakas na talaga sila ngayon sa kanilang mga bagong player. Hindi nga mapigilan yung 7-footer nila na naturalized player. Tapos meron pa sila mga half-blood na magagaling at may ilang ace player na batak sa CBA. Hindi pa naman tapos para sa ating Gilas Pilipinas dahil susunod nila makakalaban mamayang gabi ang New Zealand na mas malakas ng di hamak, nakakapanalo lang sa Iraq, tambak pa. Isang panalo lang ang kailangan ng ating Gilas Pilipinas para makapasok sa next round. At ipagdasal natin na manalo sila sa New Zealand o sa Iraq para makapasok nga sila sa next round sa do or die game. At mas gumanda ang kanilang qualification ngayong FIBA Asia Cup 2025. Abangan natin!